Ito ang part three at huling araw namin sa Baguio. Sa Igorot Stone Kingdom ang aming pinuntahan bago kami dumiretso ng uwi sa Nueva Ecija. one hundred twenty ang entrance para sa mga adult, eighty pesos sa four to twelve years old at free naman sa three years old pababa. Sa pagbabagyo nga namin na to, hindi ako masyadong nahirapan sa paggagala. Ang dami ko kasing naging human stroller kay Blue, kaya maginhawa ang gala namin. Ang Rama family ang nakasama namin sa pagpunta dito sa Baguio. Ang family nila Mamita at Uncle Jun. Tatlo ang anak nila. Si Mamita ang sumunod kay Mama. Isa siyang midwife three. Si Melody naman ang panganay niya na isang midwife two. Pareho silang nag-work sa R H U bayan ng Guimba. At si Apam naman o si Aimee ay isang nurse sa Singapore at ang bunso nilang si Renz, estudyante pa lang at dito nag-aaral sa University of Baguio. Sa kursong nursing din gaya ng ate niya. Diba? Puro sila health-related. Kaya meron kaming mga nurse sa pamilya. At nung buntis nga ako, binibigyan din ako ng mga vitamins at vaccine ni Mamita. Pero yung iba, hindi ko iniinom dahil sobrang laki at mukhang hindi ko kayang lunukin. Isang advantage nga ito sa aming magpipinsan na hindi kami sabay-sabay nag-asawa. Kaya sa mga ganitong lakad, maraming tumutulong sa akin. Habang ako nagpapalaki ng anak, sila naman nagpapakatito at tita muna habang ini-enjoy ang pagiging single nila. Nakakahingal nga ang pag-akyat dito pero ang presko naman ng hangin. Eto lang ang tourist spot na sinadya namin bago kami bumaba ng bundok. Sobrang nagustuhan nga ni Gray ang pag-stay namin sa Baguio. At ngayon nga pag pinapapili ko siya kung saan niya mas gustong pumunta, sa Dino Island or Baguio, mas pinipili niya na nga ang Baguio. Nag-enjoy kasi siya sa pagbabike sa Burnham. At humihirit pa nga uli, kaya lang hindi ko na siya pinagbigyan. Bago nga pala namin puntahan itong Igorot Stone Kingdom, may sinadya muna sila Mamita sa palengke. Kaya nagpasabay na rin ako ng talbos na sayote at yun daw ang gustong pasalubong ni Mama. Tapos si Amy naman bumili ng madaming coffee beans. Kaya sobrang bango tuloy ng loob ng sasakyan. Hindi ako nagkakape pero gustong gusto ko ng amoy ng mga coffee. Kaya sabi ko kay Amy, hihingi ako sa kanya pagka nakauwi kami. Yun ang gagawin kong air freshener sa loob ng kwarto namin. At sa mga oras nga na yan ay sobrang nagwawala na si Gray dahil nararamdaman niya na paalis na kami ng Baguio. Ayaw niya pa raw umuwi, gusto niya pang mag-stay. At nung nasa La Union na kami, nag-stop over muna kami sa bilihan ng mga dried fish dahil bilin uli ni Mama. Bilan daw siya ng isang kilong pusit.
Ang mahal nga nun, one six isang kilo, pero nakuha lang ata ni Mamita ng one four. At habang papalapit na kami sa Nueva Ecija, nakakaramdam na rin kami ng gutom dahil hindi pa kami nagtanghalian. Kaya nag-stop over muna kami dito sa napakasarap na Gracias Kambingan. Sa lugar ito ng Victoria, pangatlong beses ko na ngang nakakain dito at sobrang gustong gusto ko talaga yung papaitan nila. Kaya naman, puro papaitan ang in-order namin dahil sila rin pala hindi ito ang first time nilang kumain dito. At yan din ang naging paborito nilang ulam dito. Pagkatapos namin kumain, dumiretso na rin kami ng uwi. So ayun lang naman, salamat uli sa panonood. Bye for now!